Mula nang umuwi ako dito sa probinsya, ganito na lang ang ginagawa ko minsan. Umiiwas-iwas muna ako sa rice at medyo baka bumalik na naman ang taas ng sugar ko. Kung may saging, naglalaga ako at naglulupak ako ng saging na hilaw. At kung may kamote, kamote. Dito kasi sa probinsya wala kang mabibiling luto, puro bibili ka talaga ng hilaw or ikaw na mismo ang maglalaga, hindi tulad sa Maynila. Sa pagtitiyaga ko sa pagkain at umiiwas ako sa mga may chemicals na pagkain, gumaling-galing ako at ngayon ay pakunti ng pakunti ang iniinom kong gamot. Minsan hindi na nga ako umiinom ng pang-sugar ko. Basta hindi lang ako kumakain ng bawal. Iniiwasan ko talaga. Natuto na rin akong magtanim ng mga gulay, yung madaling tumubo at madaling bumunga. Lalo na yung ampalaya. Grabe, ang sarap kasi sariwang-sariwa. Salamat sa Panginoon at medyo hindi na ako inaatake ngayon ng aking mga sakit. Kung nang sa Maynila, every 6 months, nasa ospital ako for 5 years. Kaya umiiwas talaga ako sa mga pagkain ngayon na bawal sa akin. Ang hirap-hirap ng may sakit. Yumayaman lang ang doktor sa ating mga sakit, pero pwede naman palang gumaling ng walang gamot. Iwasan lang ang dapat iwasan yung mga bawal. Sa ngayon, unti-unti nang bumabalik ang aking kalusugan. Iniiwasan ko pa rin tumaba. At least, yung hindi makikita lang ang mga buto. Pasalamat na ako doon. Bye!